Alright, yes. So ngayong araw nga mga idol, andito tayo ngayon sa kabubukas pa lamang na pasyalan dito sa lungsod ng Maynila. Pwede na nga araw natin to ihalin tulad mga idol sa Venice, Italy. So kung di ka pa nakapunta ron katulad ko, so ito na. Papakita ko sa inyo guys, gantong ganto raw ang ambience sa Europe. So let's go, samahan nyo ko guys. So ito nga guys, pagsapit nga ng six o'clock, so binubuksan na nila yung mga lighting dito, dito nila. So halos lahat yan, talagang napakaganda guys, sabay-sabay pinapailaw yan. So yun, so yun, dagsa nga ang tao ngayon dito guys. So pagdating nga ng alas siyete dito, halos di na mahulugan ng karayom ang sa sobrang daming tao talaga. So siksikan. Kaya kung gusto nyo makauna sa mga view, talagang punta na kayo na maaga guys. Katulad namin kanina, so almost uh, four o'clock andito na po kami. Kaya naman talaga na na-enjoy namin lalo yung ano yung yung area dito. Talagang napakaganda yan, no? So napakaganda nga ng pailaw nila dito mga idol. Unang-una, tingnan niyo yung mga kanilang mga uh, light post talagang oh. Ang gaganda guys. Talagang dinesign talaga sa ibang bansa to, sa Europe nga. So yan, meron din silang mga water display, iba-ibang kulay, nagpapalit yan ng mga ilaw mga idol. Kaya nga inihiling ko sa inyo mga idol, yung mga malayo dito sa Metro Manila, so kung maaari po, pakishare ng video para makita na rin natin yung kagandahan ng uh, pasyalan na to at marami din makaalam guys. O kaya naman, yung mga malapit dito guys, so wag na kayo mag-atubili, sigurado mag-i-enjoy kayo lalo't yung mga anak nyo, di ba? O alam nyo na, malapit na naman yung Valentine's Day. So yung mga partner nyo, pwede nyo i-date dito mga idol. So talagang napaka-safe naman dito dahil meron dito mga roving guard, meron dito mga uh, mga pulis talaga na nag-ikot. So yung sinasabi nila mga snatcher, so safety kayo dito, wala, wala na dito ngayon mga idol. So yun, so napakaganda. Kung meron din kayong dalang sasakyan, meron din parking dyan sa baba. So meron din mga bilihan ng mga street foods pag bumaba ka dyan guys. Yun, sa baba lang mismo to ng uh, uh, out ng ano ng post office, yung nasunog na post office, so dyan lang po yan. So yun nga, pagka pupunta kayo dito mga idol, ah, uh, sasakay lang kayo ng ano, baba kayo ng Lawton, then makita nyo doon yung post office. So yun na yun, sa likod lang. Ayan na. Actually guys, ito, hindi lang dito to sa uh, um, sa Metro Manila. So aabot to hanggang Taguig. So yun ang pagkakalam ko sa mga nakausap ko kanina dito. Talagang aabot ang project na to sa Taguig. So mga three years siguro from now, yun, talagang napakaganda na ng uh, Pasig River guys. Yun ang ano rito. So matatanaw nyo rin dito guys, yan oh, yung makasaysayang uh, Jones Bridge, yung papuntang Divisoria. So yan oh.
Yun, so da, pupunta tayo dyan mamaya guys. Kasi napakaraming tao talaga ngayon. So ayan oh, halos siksikan nga kanina. So ayan, paunti-unti na nga rin yan. So yung iba, nagsiuwian na rin. Kasi yung iba maaga rin dito siguro pumunta. So ayan nga yung Jones Bridge. Sa ilalim niyan, so may daanan na rin yan pa ilalim, papunta naman na Intramuros. Ayan, kita mo naman napakaganda guys. Saan ka pa? O wala ka nang hahanapin guys pag nandito ka. Sabi ko sa inyo, promise talaga mag-i-enjoy ang kasama nyo, mga pamilya nyo, mag-i-enjoy talaga dito guys. So yun nga, puntahan nyo na. Huwag na kayo magatubili guys. So kung may time kayo dito, puntahan nyo na guys. So siguro by February talagang napakarami ng tao lalo dito mga idol. So talaga mag-enjoy yung mga mata nyo. Napakarami rin mga vlogger dito. Andito halos lahat ng vlogger ngayon guys. So ayan, yan si Kuya vlogger yan. So yun, kung hindi pa kayo naka-follow sa aking page, please follow my page guys and share na rin ang video na to para mas marami pang makaalam. So yun nga. So yan, tulong na rin natin sa sa pamunuan ng Maynila na talagang may, may share natin tong, no, itong place nila na napakaganda guys. So i-share na natin tong video na to para mas marami pa talaga makaalam. So shout out para sa mga taga Quezon. Shout out din sa mga Bicolano. Shout out din sa mga Waray, Bisaya. Ayan, shout out sa inyo lahat. At sa mga O F W. Yan, pag uwi nyo, di nyo na kailangan lumayo, maghanap ng pasyalan. So dito lang po yan. Metro Manila lang po yan. Ito nga yung nilalakaran ko guys. Ito yung going to Intramuros. Pag umilalim ka dyan sa Jones Bridge, so diretso na po yan ang Intramuros. So tingnan nyo naman yung pailaw nila guys. Talagang napakaganda. So sino ba naman ang hindi mag-enjoy dito guys? Ayan oh.
Sir, mag-una ta dito sa tindahan nimo, sir. Dili. Man. Ah, muna ta sa tindahan? Layo na kay ka kung magbook og kuan. Una ta sa pagkaon.
Sige, susundan kita. Sige. Sige, susundan kita. Huwag masyado mabilis. Huwag masyado mabilis yung lakad. Sige. Doon, pupunta tayo sa fountain. Doon, oh, sa rainbow. Doon sa rainbow. Di ba nga, wala na ako. Alam mo naman.